Alright, may mga nagde-defend pa rin sa mga hilot palagatok kung ba't daw pupunta doon yung mga taong mahihirap. Kahal kasi din boss, pag napunta daw sa ospital, di naman lahat afford hospital, kaya yung iba mas pinipiling traditional. Traditional ba ang hilot palagotok? Hindi. Ngayon lang nauso yung hilot palagotok na yan. Eh. Hindi traditional yan. Ang traditional, yung totoong hilot. Pero yung papalagotok ng likod, trend lang yan. Bagong trend yan kasi nakita lang, uy, nagpapalagotok ng likod, mukhang masarap yan. Pinauso yan ng Malaysia na si Titar Chrisley yung ano, idiot, no? Yung Malaysia na kupal na yun, pinauso yan. Yung palagotok-palagotok ng likod yan. Huwag kayong mag-alala, mag-training kayo sa akin, five-day training lang. Kahit tambay lang kayo ngayon, mag five-day training kayo. Kahit wala kayong pinag-aralan, five-day training lang sa akin, manggagamot na kayo. Hindi traditional yan. At the same time, pag nadisgrasya kayo ng mga yan, tatakbo kayo sa totoong professionals. Tatakbo rin kayo sa mga ospital, tatakbo rin kayo sa mga medical professionals. Kami pa problemahin ninyo. Tapos pag sinabing sa inyo, oh, magiging cost niya kasi surgery na, o operahan na, five hundred thousand to two million. Oh, ang mahal naman, gago ka ba, Dok? Kayong gumawa ng problema, kaya pag susolusyonan na, sasabihin nyo, mahal. Nasa mindset nyo rin yan eh. Tang ina talaga. Hindi nyo naiintindihan yung mga pinagagawa ninyo. Kala ninyo tama. Nilalagay nyo yung katawan ninyo at risk sa kamay ng mga taong walang pinag-aralan, mga walang investment sa buhay, pero kung makasingil, five thousand to ten thousand per session to, tol. Kasi elite kami, kasi magaling kami. Paano mo sabi magaling kayo? Kayo mga hilot pag-toxic niya. Paano sabi magaling kayo? Pakita nyo nga sa lisensya nyo. Kasi kung, kung talaga magaling kayo, may lisensya kayo, di ba? Patingin nga lisensya nyo. I don't understand kung bakit tinatake nyo yung chances na madisgrasya kayo sa mga hilot palagutok na yan na walang pinag-aralan. Maliban sa walang pinag-aralan, malaki yung chance na madisgrasya kayo kasi marami na ako nakita na disgrasya ng mga kupal na yan. I don't understand kung bakit nagtitake risk kayo. O talagang parte lang kayo ng grupo ng mga stupid bitch ass Pinoy motherfuckers. Mga stupid bitch ass Pinoy niggas.